RMN Network News.
Samantala, evacuation centers at ilan pang imprastraktura sa mga island barangay sa Dagupan City inihahanda sa banta ng storm surge at tsunami. Kasama natin sa balita si Idol Mathew Pacheco ng iFM Dagupan.
Puspusan ang konstruksyon at pagpapatupad ng mga proyektong pang-imprastraktura sa mga island barangay sa lungsod ng Dagupan bilang bahagi ng pagsasaalang-alang sa kaligtasan ng mga residente sa banta ng storm surge at tsunami. Sa Pugaro Suite, ipinagpatuloy ang konstruksyon ng pinahintong evacuation center na maaaring takbuhan ng mga residente. Ayon sa pamahalaang lungsod, aabot sa 1,000 residente ang pwedeng lumikas sa tatlong palapag na pasilidad na may roof deck at open ground floor para hindi maipon ang tubig na aabot sa level ng unang palapag. Ibinahagi rin ang pagpapatayo ng karagdagang gusali sa iba pang barangay matapos maaprubahan ang pondo para sa pagsasaayos nito. Samantala, inihayag naman ng alkalde ng lungsod na sabay-sabay na i-activate ngayong buwan ng Disyembre ang siyam na bagong Tsunami Early Warning System o TEWS sa lungsod para sa kahandaan ng lungsod sa sakuna.
Dahil na-install ng ating Tsunami Emergency System, ay i-activate po natin pagdating ng December on the second week. Sabay-sabay po i-activate yung siyam na TEWS, tawag natin Tsunami Emergency Warning System. So, ngayon we are looking forward to preparation ng mga barangay presented to us. Yung first batch lang yon. And then we will re-echo to the second batch.
Matatanda na nauna nang sumailalim sa tsunami drills, hazard mapping at evacuation training ang 15 barangay sa buong lungsod ng Dagupan. Kasama mula rito sa iFM Dagupan, ako si Idol Mathew Pacheco. TatakRMN!
RMN Network News.